Boy, ganda ka kanon. Gawin kayo, ganda ka kanon. Hoy! Boy!
Pilitin mo. Ikaw lang malakas dyan.
Nyam sa Pipoy!
Pipoy! Pipoy!
Ah!
Pipoy, may free kiss ka! Lap to laptop! Lap-lapin mo na si Maria! Pwede mapayag na siya. Basta sumama ka lang. Dali na! Poy, huwag ka naman K J.
Hoy, man nakakanong dyan.
Poy! Poy! Huwag kinamot. Poy!
Pipoy mo, ni dyan nakakanag. Atakot nga makasinam kamay, may kadwang. Ang kanabing garod las garudan.
Kung ano, pili ka naman.
Asal mo na nakaraw, kasi nakarpag dyan. Nakakanon na eh. Baka sinakarta na mga kasyan. Ano mga
Happy birthday, yung karon sa birthday.
Yaman eh, pipoy daw eh.
Matulak ko na.
Okay, kasaya, kasaya.
Tingnan ko. Ah!
Uwi ka sa ili. Uwi ka sa ili, no?
Gago, hindi.
Okay. Dapat to ano, payag ka, no? Pakulo lang. Poy! Pag ginawa mo yan! Ingat. Sige na siya pigilan. Anong, anong balak mo ngayon? Five star?